Triple diabetes. Ang tatamis ng donut nila mga dre, no? Ano sa'yo? Eto? Si Rainiel din, ang hilig sa ano, sa matamis. eight fifty-one A M Breakfast mga dre, no? Bago pumunta sa part-time, Sabado ngayon. Ito ang almusalan dito mga dre, no? Siguro ito na lang sa akin, ano, ang blueberry. Blueberry muffin. Ah.
Thank you.
Tikman mo nga yung ano rin. Yung onion and parmesan.
Oh.
Parmesan. Tama ba parmesan mga dre?
Parmesan.
Parmesan.
Bango naman.
Masarap naman siguro. Laging ano, nangingimay yung kamay ko mga dre, no? Sobrang pagod siguro sa... Ay, pagod yung kamay ko pero hindi naman yung katawan ko.
Tama.
Ah, ito yung cheese. Sa ano rin, ayan, no? Hindi mo nakuha.
Hmm. Tama mo.
Bakit sibuyas nga?
Parang croissant.
Ha?
Parang croissant din.
Ano? Okay din, no?
Hmm.
Lasang sibuyas para sa umaga. Mahal nga lang, three dollars yun mga dre, no? Isang peraso. Grabe, nung nakaraang araw mga dre, no? Ano ba yun rin? Malakas yung ulan. Biyernes ba yun? Ah, Biyernes.
Wednesday ata.
Huwebes?
Hmm.
Inabot kami ng mahigit isang oras mga dre para makauwi ng bahay. Samantala kung hindi traffic, ang biyahe lang namin is ano lang, ten minutes lang. Kasi sobrang lakas ng ulan. Yung merong baha, sa saan ba yun? Saan daw ba lugar? Yung baha, yung bus umaandar, may tubig sa loob mga dre, no? <laughs> Ganun kataas yung ano, ganun kataas yung tubig sa kalsada.
Kaya grabe ang traffic nung araw na yun, no? Isang oras kami mahigit. Kaya po. Kaya mo.
Oo. Lately, I've been lying to myself. No, I need to get some help. Hoping you could save me, baby. Put our pictures on the shelf. Swore I'm over you, oh well, it's not that easy. Waking up in this place all alone. Staying up night and day on the phone. I need me to be whole again. Thought you were the piece missing from left. You're not the one. No, no.
Anong kalokohan niya? <laughs>
Rain, right?
Yep.
All right, got it.
Wow. Whose dog's this?
Well,
I'm about, I'm, we're about You, you want dog meat?
Ah, no, it's Jamie's, no?
Oh my, watch out.
Oh, we eat dog meat, no?
He's very
Hey, we eat dog meat, no?
He's very dangerous though, watch out.
Uh, he looks like an attack dog.
He's a, he's a man, menace.
Sheeple. A lot, a lot of food.
He eats too much food.
Yeah.
As always. <laughs> As always.
Where's the, where's where's your guys?
There's booze. There's booze.
There's beer over there.
Really?
Yeah. There's a
No? Wala ka na mamaya.
Charlie! Charlie!
I went with my friends to Rigaud.
Charlie!
There's like a, like a, an actual set up place you pay to go.
Yeah.
They have the huts, little fireplace inside.
Dahil pagkain, di maubos.
They have a bunch of holes for you.
Anong tawag dyan? Adobo.
So you just you sit in the, the hut playing cards, waiting for the line to go down.
Dinakdakan natin na ano yun eh. Sabi dinakdakan na yun.
I tried it in uh Canuck. Which is like kinda near Montebello.
Kaso ginamitan ata nila ng sukang yung kulay, ibang kulay.
It's like a big nature reserve up there.
Ah.
Ang tawag doon?
It was beautiful, but
I've never been I've never been up to Montebello.
I was sitting at a cafe, staring out the window, dreaming of a love like fire. Every moment led me to something, but I never could get higher. I was thinking one day maybe it happened.
Yun. Tapos na. Tapos na tayo dito, mga Andre, no? Hanggang sa ulitin. Yeah, that's it. Yeah. And the dog too. <laughs> What uh, Isha. So she's it's hers. Isha. <laughs>
So love me, love me like my biggest fan. Just love me.
Ano rin, pagod? <laughs> Pagod mga Dre, no? Sabado ngayon, yung huling pinturang binili namin, para naman yun, para yun bukas. Gagamitin namin para bukas. So, yun nga mga Dre, no? Yung binili naming pintura ngayon, ngayong hapon, para yun sa gagamitin namin bukas. Kasi may pinturahan uli kami, may bumi-, uh, bumili rin kami ng pan-tiles kasi magkakabit din kami ng tiles. <laughs> Kaya pagod eh. Pagod din naman ako mga Dre, no? Ah, uh,
Ano pa gagawin ko?
pakitapon nga ito rin dyan.
Ano na ito?
Ayun. Yun. Uh, pagod din naman ako mga Dre, no? Kaya lang ano eh. Kumbaga, <laughs> sayang din naman mga Dre, no? O nga pala, uh, maikwento ko rin sa inyo mga Dre, no? Uh, tungkol dun sa papel nila, nila Ermat. Nag-D I Y ako mga Dre, no? At kahit D I Y, malaki rin yung binayaran ko. Imagine kung nagbayad pa ako ng representative. Kaya lang mga Dre, no, medyo frustrating ng konti. Ano ba, frustrating o uh, paano ba? Somehow mga Dre, no, nakaka-frustrate. Tama bang salita yon? Kasi ganito mga Dre, no, yung processing time, pwedeng abutin ng apat na taon. Ang sistema is, kung sa ibang probinsya ka ng Canada mag-a-apply, sa pa, ay i-apply mo yung mga magulang mo, two years lang mga Dre, no? Pero dahil nasa Quebec kami, four years ang aabutin. Tapos chinek ko rin yung sponsorship ng spousal o kaya mga anak, mga Dre, no, mga dependent child. Kung nasa labas ka ng Quebec, ten months lang. Pero kung nasa Quebec ka at kukunin mo yung asawa mo o kaya anak mo, aabutin ng twenty-four months.
Siguro, ewan ko mga dre, no? Uh, paraan nila yon para i-delay yung pagpasok ng mga tao dito. O talagang marami lang silang back job, kaya ganun katagal yung proseso nila ngayon. Alin sa dalawa mga dre, no? Pero yun nga, no, ganun pa man, uh, ano ang magagawa, ipinasa ko na mga dre, no? At malalaman, malalaman kung ilang taon na abutin. Sabi ko nga mga dre, no, na sabi ko nga mga dre, nung una, talagang natuwa ako kasi makukuha ko si Ermat. At yung ikinatutuwa ko doon, kumbaga malakas pa siya mga dre, no? Kumbaga mai-enjoy niya pa yung, yung Canada. Marami pa siyang pwedeng magawa rito. Kasi nga sixty-two pa lang si Ermat mga dre, no? sixty-two years old. So madami pang possibility para sa kanya. Pero kung mag-aantay ako ng apat na taon bago pa siya ma- mapapunta rito, medyo, di ba? Medyo kaya nakakalungkot kahit pa paano mga dre, no? Na ganun katagal yung proseso. Pero ano bang magagawa kundi, kundi mag-antay. Ang mahalaga na ipasa ko na mga dre, no? At yun nga, ano ba, mag-aantay ako ng A O R na tinatawag. Kumbaga katunayan nyo na kumpleto yung papeles ko, kumpleto yung naipasa at ipoproseso na nila. Kasi sa ngayon, magbayad, tapos ipinasa na yung application. Madali lang mga dre, no? Kumbaga, sa araw-araw kong pagbabasa, <laughs> na ano ko na eh, na nalaman ko na, na kayang-kaya mga dre, no? Doable naman. Basta paglaanan mo lang ng sapat na oras, magagawa mo din eh. Para, para makatipid ka kasi ang mahal nga kung pupunta ka sa ano, kung lalapit ka sa mga consultancy. Yun nga lang, talagang ang tagal mga dre, no?
Wait, we don't have to start the day yet.
Anyway, uh, <laughs> yun, bukas ulit mga dre, no? Uh, magkita-kita ulit tayo bukas at may part-time pa rin kami bukas, no? Pagod na yung kasama ko eh, di ba? Pagod na rin ako, kaya lang eh, yun, uh, bawi na lang pagtulog, makapahinga mga dre, no? At yun, see you tomorrow. Ingat po palagi at maraming salamat.
What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask for.